Gisa na po tayo. Mga kaGiGiL, good morning! Ready na po natin yung lunch natin. Hmm? Ang bango. Lagay na po natin yung hotdog natin. Eh, nakawaling ito. <laughs> Yan, mga kaGiGiL, ano? Lutuin muna natin sandali ang ating hotdog. Then, lagyan na po natin itong shredded chicken na pinakuluan natin kanina, ano? Yan. May idea na po ba kayo kung ano niluluto ko? <laughs> Just comment below.
So,
<laughs> May pa-comment-comment below pa. Ayan, sige. Basta gisa-gisa lang ng konti.
comment down below.
Then, lagay na po natin yung ating mga gulay. Pinagsama-sama ko na, no? Ayan. Naku, siguro may idea na kayo kung ano niluluto natin, ano, mga kaGiGiL? Ayan, sige. Mix-mix lang po ng konti. Then, let's add the chicken stock. Uh, Ayan. Nilagay ko na rin po yung ating macaroni, ano?
Macaroni.
Sabay na sabay na po yan para lumasa na lumasa yung macaroni. Ma-absorb niya yung mga lasa ng mga ingredients. Okay? Lalagyan pa po tayo ng maraming tubig. Ayan. Simmer lang po yan ng twelve to fifteen minutes. Ayan, mga kaGiGiL, ito na po ang ating sopas. Ayan. Mm, sarap. Kain na tayo mga kaGiGiL.